Bumabagal na ba ang cellphone mo? At madalas na ba itong maglag? Maraming sanhi o dahilan kung bakit bumabagal ang performance ng ating cellphone. Paano nga ba natin ito masusolusyonan? You must watch this video to know more. I'm Bon and you're watching Nyakz T V.
Para mapabilis natin yung performance ng ating cellphone, kailangan natin uh, i-clear yung cache data niya sa mga application. Click lang natin itong settings. Pagdating mo ng settings, scroll down mo at i-click natin yung apps and permissions. After apps and permissions, click natin ang App Manager. After App Manager, no, dadalhin tayo nun dito sa system kung nasaan nandito yung naka-install yung ating mga cell, mga uh, application sa ating mobile phone. So itong application na to, habang ginagamit mo, nagko-consume to ng uh, more storage uh, sa ating mobile. So gagawin natin, i-clear natin yung mga cache data na nakuha niya. And then punta tayo ng storage. Click mo yung storage. And then makikita mo rito yung cache data. So kailangan natin i-clear yan. Clear. Lahat ng application dito guys sa loob ng uh, ng App Manager na ito. Lahat ng application na ito. Same lang na gagawin nyo. I-clear nyo lang yung cache data niya. No? At isa pang uh, dahilan kung bakit uh, bumabagal yung performance ng ating phone ay dahil na rin sa mga application na dinadownload natin o ginagamit natin, yung mga mabibigat o mas malalaki na kumain ng storage, lalong-lalo na uh, yung M L, uh, yung P U B G, yan. Malaki kumain ng ano yan, ng uh, space yan sa ating storage. So yun ang nagko-cause kung bakit hindi na nagiging smooth yung performance ng ating cellphone. So para mapabilis mo ito, kailangan mong gawin yung mga step na yon na pumunta ka ng apps permission, app manager, and i-clear mo lahat ng cache data. Lahat yan guys. At meron ka pa dito sa may right side na three dot, click mo rin yan. And click mo itong show system. Lahat ng application din dito, kailangan mo rin i-clear yung cache data niya. So after mo may clear ang cache data niyan, no, punta ka ng manager. After click mo ng manager, click mo tong space clean up. After space clean up, makikita mo dyan kung ilang cache data na ba ang na-clear mo doon sa mga application. And then i-clean up all mo siya.
After the clean up all, makikita mo sa available storage kung ano yung pagbabago, di ba? Ganun lang kasimple. After nun, kung meron kang uh, speed up, katulad ng application, uh, katulad ng icon na to, click mo lang din yan para mag-optimize siya. Okay? So, yun lang guys. Same lang ang gagawin niya ulit-ulit. Kung meron pa kayong mga katanungan, uh, mag-leave lang kayo ng comment sa ating comment section. Di huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel para sa mga mas marami pang videos na ating ilalabas.